uh, nangyari, no, na pang-aabuso dun sa kanilang anak. Uh, twelve years old daw yung babae na involved. Nagulat ako nung nalaman ko to na meron palang ganito na twelve years old na pastoral. Panalong-panalo na sila, natalo pa. Eh, gusto mo nga mapahiya yung P N P. So, ibig sabihin, dapat sa labas ka nagpahuli. Oh, nandito ako sa bundok, puntahan niyo ako dito, wala ako dyan. Yun, good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, ito yung uh, mugshot ni Pastor Quiboloy, no? And guys, may mga lumabas na bagong kaso, no? Hindi lang yung mga kaso na isinampa noon. At ang isa sa mga nakaka, sabi nga nila, nakakakilabot daw, no? Which is totoo naman kung totoo yun. At uh, nangyayari ito, may mga kasong ganito, pero <clears throat> sa yung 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 isang bagay na hindi dapat gagawin ng isang, hindi kasi siya normal na tao, isa siyang pastor. I mean, hindi siya yung uh, masasabi natin na pangkaraniwan na tao, di ba? Isa siyang pastor. Pero ito daw sinasabing kaso na ito ay mula dun sa mga pastoral niya. Kung mapapansin ninyo, dun sa ibang mga videos na may mga babae sa likod ni Pastor Quiboloy, may mga tinatawag din siya spiritual uh, wives, no? And meron nga daw nagsumbong uh, sa kanila habang nandun ang mga pulis sa K O J C compound habang sinasagawa yung raid. May uh, mayroong uh, pamilya, no, na nagsumbong sa P N P, no, na meron nga daw ganito na problema, no, na isusumbong sila tungkol sa uh, nangyari, no, na pang-aabuso dun sa kanilang anak, uh, at involved itong si pastor, which is hindi naman natin uh, sasabihin na totoo kaagad dyan, no, dahil yan ay under ano pa, investigation. Ibig sabihin, hindi natin parating iisipin na agad-agad na ganun na si pastor. At isang nakakaano dito guys, no, uh, twelve years old daw yung babae na involved. So, ang isang inisip ko, so pwede pala yun na yung pastoral ni Quiboloy ay ganun kabata, no? Kasi karaniwan nakikita ko sa likuran niya, no, ay yung mga mga babae na nasa tamang edad na. Yung iba medyo may, may edad na, yung iba naman nasa tamang edad. So, uh, nagulat ako nung nalaman ko to na meron palang ganito na twelve years old na pastoral. Ano yung mga mangyayari? Katulad niyan si Senator Risa Hontiveros nandito.
Uh, pwede bang ipatawag o sapilitang ilagay si Pastor Quiboloy dun sa Senate hearing? Medyo malabo tingin ko na dumalo. No, tingin ko hindi basta-basta dadalo since nasa korte na nga yung uh, yung kaso. Ibig sabihin, matagal na niyang sinasabi yan eh. Yun yung sinasabi natin na matagal na matagal na niya sinasabi yan na uh, sa korte lang ako magpapaliwanag or sa, sa, sa korte lang ako magsasalita. No, nagmula yan mismo kay Pastor Quiboloy. So, ibig sabihin, yun, hindi basta-basta mangyayari na magsalita si Pastor Quiboloy dito sa Senate hearing. Sinasabi kasi ni Pastor na hindi uh, tamang lugar ang Senate hearing para siya ay magsalita. At isa pa yung tungkol sa paghingi nila ng house arrest, no? Gaya ng tinapik na natin nung nakaraan kasi nga mahirap ang kalagayan nila dun sa kulungan. No, hindi sila sanay sa ganung uh, estado. Siyempre, masarap ang buhay ni Quiboloy, di ba? Maganda yung mga tinutulugan niyang kwarto, maganda ang mga bahay na kanyang tinutuluyan. So isa lang ibig sabihin nun, magre-request talaga sila ng house arrest para hindi naman mahirapan itong si Pastor Quiboloy, di ba? Pero may sinasabi guys tungkol sa non-bailable na kaso niya sa Pasig at meron din sa Quezon City, no? Ngayon, nag-attempt ang uh, grupo ni Pastor Quiboloy na ilipat si Pastor Quiboloy sa uh, Quezon City. Uh, ang isang problema, hinahadlangan ito ng pulis kasi nga para daw mabilis yung process ng uh, pagpapatawag sa kanya. Kung may hearing sa Quezon City, dun, dadalhin na lang siya. At the same time, yung non-bailable case naman daw kasi nandito sa Pasig, which is isang attempt yun na para hindi pakawalan si Pastor. Bakit? Kasi nga, kapag napapunta siya sa Quezon City, uh, R T C, available yung kaso niya doon. Ibig sabihin ng bailable guys, pwede ka magbigay ka agad-agad ng piyansa at makakalabas ka. No? Kung halimbawa naman doon sa non-bailable, hindi ibig sabihin na hindi ka na pwedeng magpiyansa. No? Ang ibig lang sabihin niyan, kailangan dumaan ka sa process kung papayag yung mga uh, uh, kung papayag yung mga authority doon na ikaw ay uh, makapagpiyansa. So dadaan siya sa proseso. Yun yung ibig sabihin ng non-bailable. Hindi ibig sabihin na hindi ka na agad pwedeng magpiyansa. Ibig sabihin, dadaan mo na sa scrutiny bago ka makapagpiyansa. Hindi katulad dun sa kabila na pwede ka kagad magpiyansa at mapaprocess ka agad yung paglabas mo. And yung house arrest guys, duda ko hindi pagbibigyan talaga eh. Dahil sinabi nga ni ni dating D O J Secretary na, uh, ay sorry, uh, sinabi nga ni Chris, uh, Sir Crispin Remulla, ang mga binibigyan lang ng house arrest ay yung mga hindi uh, yung hindi pinahirapan ang uh, ang gobyerno o yung authority. So, yung mga hindi nag-resist, sabi nga nila. Ito kasi si Pastor Quiboloy, grabe yung resistance niya, no? So, malaki yung chance kasi na kung magkakaroon ng house arrest, may medyo luluwag yung security, di ba? So, pwedeng tumakas muli siya. At pwedeng lumipad na ito palabas ng bansa. So, malaki yung chance na gawin ni Pastor Quiboloy yun. Kaya hanggat maaari, tingin ko, pinipigilan ng P N P ito. And uh, hindi natin sure ano, pero ginagawa lang naman ng, naman ng P N P yung kanyang trabaho, pero hindi pa rin natin maaalis yung gigil nila dito kay Pastor Quiboloy, no? Kasi nga, sobrang pinahirapan sila nito. Eh kung naging mabait lang sana ito si Pastor Quiboloy, eh di sana mas uh, madali sa kanya. O mas madali siguro yung paglusot. O paglusot, o pwedeng uh, uh, masasabi natin na pwedeng mapakiusapan, since mabait ka naman, sige gawin natin to. Na pwede ka sa house arrest. Okay, so yung mga bagong balita na lumalabas gaya nitong twelve years old daw na uh, inabuso, no? Wag na wag kaagad tayong magja-judge. Um, nainis lang ako dun sa ibang mga vloggers na agad-agad na parang pinapalabas nila, no? Na meron kaagad na ginawa ito si Pastor na sabihin na natin parang pinapalabas nila na totoo nga na gumalaw, uh, nang abuso siya ng ganitong kabata, no? Hindi naman ganun siguro kaagad-agad na iisipin natin yun, since sinasabi nga natin na dapat uh, uh, inosente pa rin sa paningin natin hanggat hindi pa siya na uh, nahahatulan, no, ng uh, korte. Pero pwede tayong mag-speculate, di ba? Pwede tayong mag-speculate. Kagaya nga nung <laughs> yung pinakang issue ngayon, di ba? Yung kung saan ba talaga siya sumuko. <clears throat> Ang pinapalabas kasi ng K O J C, ipinasok muli siya sa K O J C compound. Eh di ba, kung ikaw uh, gusto mong mapahiya yung P N P na sinasabi nila na wala dyan si pastor sa compound, di ba? Bakit kayo nandyan, wala dyan? Bakit ka babalik doon? Yun ay isang katanungan na matindi. Bakit ka pa babalik doon? Di ba? Eh, gusto mo nga mapahiya yung P N P. So, ibig sabihin, dapat sa labas ka nagpahuli. O, nandito ako sa bundok, puntahan niyo ako dito, wala ako dyan. O di, kung, kung mapapatunayan at mahuhuli nga si pastor sa bundok, uh, walang kwenta ang ginagawa ng P N P doon sa loob ng K O J C compound. Panalo sila doon, di ba? Yun nga lang, hindi natin maalis nga yung sinasabi nila na nagkaroon nga daw ng usapan na dapat si, si pastor daw ay sumuko sa P N P, which is ibinigay sila, uh, ibinigay sila. Pero <clears throat> pag sa akin nga, uh, nasa K O J C na yung alas eh, no?
Pag sa akin, nasa K O J C na yung alas, nasa labas si Pastor Quiboloy, halimbawa lang ha, nasa labas siya ng uh, K O J C compound, eh di sabihin nila sa mga pulis na nandito kami. Nandito ako, wala ako dyan. Hulihin niyo ako dito. Automatic mapapahiya ang P N P, di ba? So panalong panalo na sila doon. Pero bakit pa sila pumayag na ipasok pa si Pastor doon? Di ba? Bakit pa sila pumayag? Ipanalo na sila, nasa labas na si Pastor eh. Di ba? Isa yun sa mga palaisipan eh. Panalong panalo na sila, natalo pa. So ito nga no, kung halimbawa ikaw si Pastor Quiboloy at ikaw ay wala doon sa K O J C at ikaw ay nasa bundok talaga, dapat pinanindigan mo na, no? Kasi panalong panalo ka na doon eh. Nagsisearch sa wala ang mga pulis, no? Dito sa K O J C compound, automatic nagsisearch sila sa wala kung mahuhuli ka sa bundok. Mapapahiya sila ng todo doon. Pero hindi sila nanindigan doon kung totoo yung sinasabi nila. Nasa kanila na yung alas eh, nawala pa eh. Di ba?